Magandang araw mga kaibigan! Ako po si Maxine Birosel.
At ako naman po si Maverick Birosel mula sa Divine Savior Parish Children's Ministry.
Alam niyo ba, may magandang balita mula sa Vatican?
Noong nakaraang March, inanunsyo ng ating Santo Papa na si Pope Francis ang kauna-unahang pagdiriwang ng Pandaigdigang Araw ng Mga Bata at ito ay gaganapin sa May twenty-five to twenty-six, twenty twenty-four.
Noong March two, twenty twenty-four, sa kanyang public audience matapos ang regular na pagdarasal ng Angelus, masayang inanunsyo ni Pope Francis ang First World Children's Day. Sa kanyang mensahe, doon binigyang diin niya ang kahalagahan ng pakikinig sa ating mga bata at ang pagbibigay halaga sa ating mga boses bilang bahagi ng ating komunidad at simbahan. Wika ni Pope Francis, ang mga bata ay mahalaga sa mata ng Diyos. Mula sa talata na ito, nahango sa aklat ni Propeta Isaías, nais ng Santo Papa na makausap at mapakinggan ang mga natatanging kwento nating mga bata. Dagdag pa niya, ang bata ay sumisimbolo sa ating kolektibong hangarin na lumago, umunlad at magtulungan. Hinihikayat tayo ni Pope Francis na alalahanin ang mga katulad nating mga bata na nahaharap sa mga pagsubok, ang mga apektado ng digmaan, karahasan, gutom at ang mga ipinagkakaitan ng edukasyon. Ang mga tinig ng mga batang iyon ay tumatawag sa atin. Ipinapaalala sa atin ang ating pagkakaisa at ang ating responsibilidad na tumulong. Dapat nating pakinggan ang kanilang mga tinig at hayaang magbigay inspirasyon sa atin para kumilos. In order for us and our world to grow and flourish, it is not enough to be united with one another. We need above all else to be united with Jesus. Saad ni Pope Francis, si Jesus ang nagbibigay sa atin ng lakas ng loob upang yakapin ang mga bagong posibilidad at lumikha ng mas magandang kinabukasan. Tulad ng isang bata na sabik na umalam, tumuklas at lumikha ng mga bagong bagay. Binibigyang diin ni Pope Francis ang kahalagahan ng maliit na kilos ng kabaitan, gaya ng pagbati, pasasalamat at paghingi ng tawad. Ang mga maliit na aksyon na ito ay maaaring magdala ng malaking pagbabago.
Hinihikayat ni Pope Francis ang lahat sa atin na manalangin araw-araw. Wika niya, if we really want to be happy, we need to pray, to pray a lot, to pray every day, because prayer connects us directly to God.
Sa pamamagitan ng panalangin, kumokonekta tayo sa Diyos. Nakakahanap ng liwanag at init sa ating mga puso at nagkakaroon ng lakas upang mag-ambag sa isang mas makatarungan at mapayapang mundo. Katulad ni Jesus na isang anak na lumapit sa kanyang ama sa pagbanggit ng Aba, nawa tayo rin ay sama-samang tumawag sa kanya. Sapagkat pangako ni Jesus, sapagkat saan man may dalawa o tatlong nagkakatipon sa pangalan ko, naroon akong kasama nila. Recite the Our Father every morning and every evening in your families too, together with your parents, brothers, sisters, and grandparents. Dagdag pa ng Santo Papa. Habang tayo ay naghahanda para sa pandaigdigang araw ng mga bata, yakapin po natin ang panawagan ni Pope Francis na maging mga tagapagtayo ng isang bago at mapagmahal na mundo. Tandaan po natin na walang hanggan ang pagmamahal sa atin ng Diyos at araw-araw tayong binabago ng kanyang espiritu. At tayo, tulad ng mga bata, maaari tayong magdala ng pagbabago sa pamamagitan ng pagsisimula sa maliliit na kilos ng kabaitan at panalangin. Ang pandaigdigang araw ng mga bata ay ipagdiriwang sa Roma at sa buong mundo. Sa antas ng mga dioceses, sa araw na iyon, tayo rin ay inaanyayahan sa ating mga lokal na komunidad sa ating mga parokya na sumali at makibahagi sa, mat- sa natatanging pagdiriwang na ito. Ang pandaigdigang araw ng mga bata ay higit pa sa isang kaganapan. Ito ay isang kilusan upang kilalanin ang mahalagang papel ng tulad naming mga bata sa paghubog ng ating hinaharap. Sa pakikinig sa aming mga kwento at paghubog sa aming paglaki, ayon kay Pope Francis ay makakabuo tayo ng mas mahabaging at nagkakaisang mundo. Sama-sama nating ipagdiwang ang pandaigdigang araw ng mga bata. Gawin natin itong isang makabuluhang okasyon para sa bawat bata sa buong mundo, sa ating diocese, sa ating mga parokya at sa ating komunidad.